First Lady, parang hindi ka pa nagsosoap na regular ulit, di ba? Kasi Urduja was maikli lang. So ano na yung mga next projects for you?
Masasabi ko lang po, merong nakahandang biggest project para sa akin para sa 2024. So sinabi po nila yon na excited na rin po ako. And sa ngayon po, hindi po talaga ako nagsasalita hanggat hindi pa talaga naumpisehan. Naniniwala tayo dyan, CZ. At sana abangan ninyo kasi yun daw ang biggest project for 2024.
May role ka bang babalikan, if ever?
Sabi din nila, marami akong babalikan na roles. Pero hanggang usap-usapan pa lang, hindi muna ako nagsasalita.
Alright. Thank you so much, Sanya, Miss Sheena.
Thank you, Zizi.
Congratulations po.
Thank you.
Thank you so much. Ang sweet ng tawagan niyo, Zizi. Oh, di ba?
Yes, ever since.
Yun, parang ano, existing Zizis. <laughs> Alright. Thank you, Sir JP. Maraming salamat from Freebie Manila. Now let's have, from Pelikula Mania, we have Sir Naz Tavares. Hi, Sir Naz.
Hello po. Hello.
Hello po.
Hello, good afternoon. Kay Miss Sheena po.
Yes po.
Nabanggit ko kanina na nag-start kayo during pandemic, no? Para out of all the business na pwedeng itayo, why jewelry?
Sorry po, hindi ko maintindihan.
Out of all the business na pwedeng itayo, why jewelry po during pandemic?
Ah, okay po. Nag-start po kasi talaga ako, yung sabi ko nga po, online po talaga. Nung nag-gadgets pa po ako, nag-invest po ako, nagkaroon na po kasi talaga ako ng sarili ko pong pera. So nag-invest po ako ng gold. From that investment po, kasi sawain po ako as a person eh. From that po, binibenta ko po siya sa mga kakilala ko. Yung nagagamit ko na po siya ha, tapos binibenta ko po siya sa mga ano. Tapos doon ko po na-realize, ah, okay pala to. Kasi unlike sa other things na kapag nagamit mo na, tapos pag binenta nyo is hindi ka na magkakaroon ng ROI. Doon po, may ROI na ako. Nagkaroon pa po ako ng kita. Kasi po, ang goal po talaga is every year po talaga siya or halos nga po every month po siya talaga nagtataas yung value niya. So doon ko po na-realize, okay po pala talaga maging business yung jewelry. So doon po talaga ako nagkaroon ng idea nung nagbebenta po ako sa mga kakilala ko lang po.
For the two of you naman, gaano kahalaga ang jewelries and accessories sa inyo? Kayo ba yung tipo na hindi mapakali kapag umaalis na walang accessories sa
Mahalaga po siya para sa babae po talaga kasi yun po yung nagpapadagdag po talaga ng kinang para po sa atin. Tapos iba po talaga yung magiging confident niyo po pag nagkaroon po kayo ng jewelry or pag may suot po kayo ng accessories, jewelry po. Bukod po talaga doon sa pagiging confident niyo po as a person, ang jewelry po talaga kasi is subok na po siya as good investment po. Na during pandemic po kasi talaga, Masasabi niyo po na parang walang pera yung mga tao, pero doon po sila talaga mas naging ano na dapat pala jewelry pala yung binili ko. Mas naging wise po sila. Dapat pala jewelry pala yung binili ko. Kasi that time ng pandemic, pwede po kasi siyang isanla. Anytime pwede niyo po. Yes po, that's true po. Talagang yun po talaga yung naging ano. Pwede siyang isanla anytime. So, doon po sila nagkaroon. Kaya po, ano po kami, umano po talaga yung Amara during pandemic. Kasi po, doon na-realize ng mga tao na sobrang good investment po ang jewelry na hindi po talaga masasayang po siya in case po sa kanilang mga sarili. Lalong-lalo na po kapag ano, kailangan na kailangan po talaga nila.
Sanya.
Yes. Ang madadagdag ko na lang po siguro dun, no? May moments kasi sa life ko na natakot ako na what if mawala na ng value yung pera? So, yun yung naisip ko na bakit hindi tayo mag-invest dun sa gold, sa jewelries talaga? Kasi baka later on, pag nawala na, <laughs> barter change na lang, bumalik tayo dun, ano? At least meron kang pansalba para sa sarili mo. So, importante talaga siya, hindi lang sa babae, pati na rin sa mga lalaki po.
Last question. If may kay Sanya, if may bibigyan ka ng isang Amara Shia jewelry, sino yung pagbibigyan mo? And why?
Kung may bibigyan ako? Ah, naku, kung may bibigyan <laughs> may tumuturo. Sabi ni si Sir Ian daw, magagalit yung asawa ko, dito mo. <laughs> Hindi, kung nagkataon po, nabigyan po ako ng chance sa mga... Actually, nagbigay na ako eh. And kasama po doon ang Amara Shia. Una ko po talaga binigyan is yung mami ko. Mami ko po talaga at saka yung kakambal po niya ng birthday po nila. So, nakakatuwa na yung meron ka kasi pwedeng ikaw yung mag-isip na design para sa kanila and customize siya. Kaya naman yun yung niregalo ko talaga kay mami and sobrang gustong-gusto ni mami. So yung saya na ibibigay mo sa ibang tao, yun yung achievement eh sa life natin. So, yun, sa family talaga muna bago yung iba.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you so much, Mr. Nas Tavares from Pelikula Mania. And now, ito mataas ang energy nito kanina. Tawagin natin from Bandera, Sir Irvin Santiago! Ay, ito pala si Sir. Iba pala.
Si Albert yung kanina mataas yung energy.
Si Albert pala yung mataas yung energy. Okay, sige po, sir. Sorry, sorry, Sir Irvin. Okay.
Kay Sanya muna, ano yung proseso mo sa pagpili or yung pag-yes mo sa isang offer ng endorsement? May mga tinurn down ka ba kasi hindi ka naniniwala dun sa produkto or serbisyo na yun?
So far naman po, no, parang wala pa naman po nangyayari sa akin ganon. Pero Lagi po akong nag-yes sa isang endorsement, lalo na kapag alam kong totoo, syempre po. Yung alam mong maganda yung resulta, yan po yun sa mga... Usually kasi, ngayon na lang po ako nagkaroon ng jewelries eh. So, nung yung mga endorsement po talaga, importante sa akin na talagang effective siya at talagang walang naging reklamo dun sa product na yon. Yun yung isa po. At nag-say po ako ng yes kay Miss Sheena, yun nga po, because napaka-humble. So naniniwala ako na kapag yung isang tao, pinaghirapan niya, alam mo yung kwento ng isang tao na hindi siya biro nung nakuha niya tong business na to, na marami ang sa atin nakaka-relate doon. Doon po ako nagbe-base din. Kasi alam mo na yung isang taong nangangarap lang na kakayanin ko bang maging siya, yun po yung nakaka-inspire sa ibang tao. Siyempre po, hindi malabo mag-yes po ako, lalo na ganun po si Miss Sheena.
Okay. Ikaw ba naniniwala din, Sanya, na isang klase ng women empowerment yung pagkakaroon ng isang babae ng mga mamahaling jewelry?
Yes po, yes po. Kasi syempre ang mga minsan kasi yun yung ano eh, hindi natin maialis sa isip ng mga tao na minsan kahit tingnan natin siya na ang ganda ng itsura niya, alam mong nakaalahas siya, nag-iiba talaga yung respeto sa isang tao eh. Hindi natin maalis po yun. And feeling ko, it's a women empowerment kasi parang ang alahas naman po kasi hindi talaga sa pagmamayabang. Kumbaga kung kaya ng isang tao, parang maiisip mo rin minsan na ma-inspire ka na kaya niya nga eh, bakit hindi ko rin gawin? Bakit hindi rin ako magkaroon ng ganito? Diba? So, in fact, nakaka-inspire po talaga siya. Ako na nakita ko si Miss Sheena, ang ganda naman nun, sana magkaroon din ako. Siyempre, pag-iigihan pa natin, gagalingan pa natin, no? So, yun po. Way ng women empowerment.
Okay, thank you so much.
Thank you po.
Thank you, Sir Irvin. Ang gaganda ng tanong ni Sir Irvin, ano? Okay, now, yung sinasabi kong energetic, asan na ba si Sir Albert? Albert Abelido from the Chicanes. Ito na yon. Alright. Sir Albert, halika na dito. Dito mas malapit para... Yan, yan, yan. Alright.
Hey, mabuhay!
<laughs> Hey!
Ayan, congratulations. My first question to Miss Sheena.
Thank you.
Di ba yung ganitong klaseng business kasi, parang somehow may pinipiling clientele lang talaga. Client, parang set of clients, ganyan. I mean, those who can really afford. How are you adjusting with the market in terms of like, yung pagkilala kung sino talaga yung magiging customer mo with this kind of business?
Actually po, nung nag-start pa po talaga kami sa online, hindi pa po talaga siya ganun ka mahirap po kasi marami po talaga tayong competitor. Kasi po ang ano namin is not just the walk-in or the store. 80% po talaga ng aming sales from online po talaga, which is yun po talaga yung pinakamahirap kasi you have a lot of competitors. Before Miss Sanya po, talagang nag-ano po kami sa mga other influencers. Doon po talaga kami mas nakilala po. Kaya po nakuha po <laughs> namin si Miss Sanya kasi of course, iba po, Miss Sanya po kasi talaga yan eh. Of course. <laughs>
Pero di ba yung pagdating sa jewelries, iba pa rin yung nahahawakan mo talaga to verify the authenticity versus sa nakikita lang. So, how did you vouch it online?
Nung nag-i-start po kasi kami sa online, sir, kumbaga parang iba po kasi talaga, yeah, of course, sinasabi niyo iba yung sa online. Opo, ibang-iba po talaga siya. Kaya po doon po kami talaga na-push na bakit hindi ka na lang magtayo ng store mo. So, from that moment na nagtayo po kami ng store, kasi po ibang-iba po talaga yung legitimacy mo din, ibang-iba din po talaga sa mga customers yun. So, doon po kami na-push na mag-open po ng aming first branch sa GenSan. And then, tulad po ng sabi nyo, magkaiba siya sa online and then sa physical store na hawak po talaga nila. And that's the good thing naman po. That's the very, very good decision naman po na ginawa ko na nag-open kami. Kasi nga po, from that decision, nakapag-expand po kami kasi po, iba po yung naging impact na meron ka pong sariling store. Opo.
And yung last question ko is, as a new entrepreneur, what are your learnings and something that you could share to others who wish to aspire, even from starting from a very small capital?
For me po, nung nag start pa po talaga ako, nakafocus lang po talaga ako kung ano yung gusto ko. Sa online po kasi is sobrang daming competitors, ang dami pong nagsisiraan, yung mga kapwa nyo lang din po yung ano, yun po naman yung wala sa akin. Kumbaga kung ano man yung sinasabi nila, hindi po ako, close po yung tenga ko sa kanila. Na, oh yeah, hindi po ako nagpapa-apekto talaga. Nakafocus lang po ako dun sa mga clients ko. Nakafocus po talaga ako sa customer service. Kasi po, yun po yung babalikan eh. Bukod sa product po kasi natin, kailangan din po talaga yung customer service po at relationship po sa ating mga clients. Ayun po. Hindi ko po talaga pinapakinggan yung mga negative mind ng mga other competitors po. Just focus on your goal. Kasi po, kapag wala ka po talagang inaapakan na tao, at andun po yung trust mo sa sarili mo, andun po yung trust mo sa people, sa mga employees mo, sa kay Lord, number one po yun, hindi po talaga kayo matatalo. Ayun lang naman po yung pinakaano ko talaga. Lalo-lalo na po sa mga employees ko na dapat focus kayo sa mga work nyo at love nyo po talaga dapat yung work nyo kasi kung hindi nyo po love yung trabaho nyo, hindi nyo po love yung ginagawa nyo, hindi po kayo magiging masaya. Yun po.
Thank you, Miss Sheena. More power.
Thank you po.
Yes, diamonds are power.
Yes.
<laughs> And to ano naman, to Sanya. Hi, Mars.
Mars, thank you po.
Congratulations! Ang taray.
Salamat po.
Ikaw ba,
Thank you.
kaya ka bang mapasagot ng lalaki sa pamamagitan ng alahas?
Hindi po. <laughs> Sabi ng manager ko, bakit?
Siya yung sumagot.
Pero, depende. <laughs> Depende yan kung gwapo. <laughs> Tsaka syempre, hindi lang yun. Syempre, importante talaga na bukod sa pagiging gwapo at dyan sa diamonds. Diamonds po ba? Ilang karat po ba? <laughs> Tsaka ano, <laughs> hindi, syempre, gusto mo yung taong yon, hindi lang dahil yun yung binigay niya sa'yo. Syempre, mapapa-oo ka lang naman ng isang tao. Importante kung talagang nirerespeto ka niya bukod doon sa... Kasi ang ibang babae, parang masarap sa pakiramdam talaga na kahit nga walang mga bagay na yan eh, importante lang talaga yung respect and love sa'yo ng isang tao. Especially sa family natin, no? Mahalaga talaga sa akin yun.
And dear, how do you feel when some people or society defines a person by the jewelries he or she wears?
Kung meron mang mga taong ganun,
Oh.
sila po yun eh. I mean, hindi ko naman mahusgahan din yung isang tao, di ba, na dahil doon. Pero kung yun man yung desisyon niya at yun yung paniniwala niya na para sa sarili niya, I respect her or him, kung sino man. Kasi sometimes may mga dahilan yung mga taong yan eh. And we always respect kung ano man yung decision nila.
And last na lang, dear. Ayan. Kung kokoronahan ka ng jewelry, anong klaseng bato ang dapat nasa ulo mo?
Diamond, may sinasabi, alam mo kung <laughs> may coach eh. <laughs> Hindi, pero kung ako naman po, to be honest po talaga, kung ano man yung koronang ibibigay sa akin ng Amara Shia, kung ano yung sa tingin nila na deserve ko. <laughs> Hindi, pero kung ano man po yung ibigay nila sa akin, na-appreciate ko po yun. As in, walang pong halong biro ito ha. Kahit ano po yung ibinibigay nila sa akin, sobrang appreciate na appreciate ko po siya. Ganon po sila sa akin. Hindi, sabi ko nga po kanina, hindi po talaga ako nagbabase sa kung ano yung binibigay sa akin. Nagbabase ako doon sa alam mong taong nagtiwala sa'yo, yung taong nakaalala sa'yo, yun lang po talaga.
Oh, Miss Sheena, ano daw yung bato na dapat?
Yes po.
Na-pressure ako. <laughs> Ano ba ibibigay ko?
<laughs> Congratulations
Thank you
Thank you
again!
po. Thank you po,
More
po.
Sir Albert.
branches to come.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Sir Albert Abelido from The Chicanist. Nakakatuwa yung isipin mo, nagpe-press con tayo and then may mga natututunan ka. Di ba? Like yung babanggitin, ano ba yung dapat na bato daw na, ano ba yung pinakamagandang bato for you, Ma'am Sheena?
For me kasi VVSI, yun po yung pinakaano talaga, VVSI, VVS2, yun po yung suot ni Miss Sanya.
Suot ko na pala eh.
Oh!
Uwi ko na po ito mamaya. <laughs>
<laughs> Ang diamonds pala, no? Para sa mga hindi masyadong nakakaalam, ano? Iba-iba rin pala ng klase.
Yes, meron po siyang mga iba-ibang klase po, mga clarity, mga color po, meron po.
Klase.
Yun, ako. So alam niyo na.
Nakadepende po yung ano niya, sir, clarity and the color po sa value.
Sa val.
Magdedepende po yung value niya sa mga color and clarity.
Oh.
And then the size, of course.
Yeah.
<laughs> Opo.
Kung medyo malaki-laki yung pagkakakat.
Yes. Kaya nga tinatanong niya kung ilang karat daw eh. <laughs>
<laughs>
Alam niyo na, kung sino man pwede kay Miss Sheena pala kayo mag-apply.
<laughs> So alam mo pala, pagka si Miss Sheena naging, ano, alam mo to, naging tropa-tropa mo.